Suportado ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang isinusulong na ordinansa laban sa ilegal na pangingisda sa mga ancestral domain sa iba't ibang panig ng Nueva Ecija. Inaprubahan sa ninth Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pangunguna ni Vice Governor Emmanuel Antonio Umali ang pamagat ng ordinansa na An Ordinance Prohibiting Electrofishing and the Use of Poison and Other Illegal Gears in the Bodies of Water within the Ancestral Domain. Si Indigenous Peoples Mandatory Representative Board Member Emmanuel Domingo ang tagapagtaguyod ng naturang ordinansa.
Ang ordinansa pong ito ay naglalayon upang uh, maprotektahan po yung ating mga uh, kailugan o yung sapa sa mga uh, sa loob po ng ancestral domain na bahagi po ng mga lupaing ninuno ng atin pong mga katutubo na lubhang uh, lubhang nasasalanta na gawa po ng mga illegal na panguhuli ng mga lamang tubig katulad po halimbawa ng palos, isda o anumang uri na nakukuha po sa tubig.
Ayon kay Domingo, ang isinusulong niyang ordinansa ay tugon din sa kahilingan ng mga chieftain na igalang ang lupain ng kanilang mga ninuno na sadyang nasasalanta na. Ang mga ilog at sapa sa kanilang pamayanan ay pinakikinabangan ng mga katutubo bilang pangunahing pinagkukunan ng kanilang ikinabubuhay.
At isa rin po itong pamamaraan, kaya ko po ito naisip na ipasa ang isang ordinansa na naglalayong maprotektahan po yung ating mga kailugan ay upang mapanatili po yung mga binhi ng mga uh, lamang tubig sa mga ancestral domain natin na unti-unti na talagang unti-unti na talagang nauubos kung hindi natin gagawa ng uh, ng batas at isang ordinansa po na ganito.
Lubos na ipinagpapasalamat ni Board Member Domingo ang pagmamalasakit ni Vice Governor Umali sa mga katutubo.
Ayun po, uh, ako po ay talagang uh, hindi kayang sabihin lang na salamat kung hindi uh, ako po ay talagang taus-pusong saludo sa ating uh, minamahal na Vice Governor, ang aming uh, presiding officer na si Kagalang-galang Emmanuel Antonio Umali, at sa akin pong mga kasamahang board member na uh, palagian po nilang tinitingnan basta't kapakinabangan ng mga katutubo sa lalawigan is, is nakasuporta po sila.
Tuloy-tuloy po ang aming paglilingkod na ginagawa po namin tama, sapat at walang uh, pagtulog-tulog sa aming uh, tungkulin. Uh, anumang panahon, anumang pagkakataon ay aming gagampanan ng tapat para sa inyo. Dahil ang malasakit na aming pinamamalas na ito ay dahil po sa inyo, aming mga kalalawigan na nagtitiwala sa amin.
Menchie Matias nag-uulat para sa D W N Teleradyo, ang inyong kakampi.